Mami mo ba yun? Mami mo yun? Mami mo, mami? Ate na Ako, mami. Lab na lab ka ni tita mo, ha? Hi ka nga sa vlog ko. Hi! Nakablog ka siya ako. Sana, makapasa ka, ha? Ah. Ano pang ano, ha? Ah, oh. you're my next job. Wow! Sana all. Matalino ka pala, Ha? Ah. college ah graduate ka na iksam ka na lang galingan mo ah wala si ano mo si kita wow. may mami mo saan sa abroad ah okay. sigurado makita ni mami mo to yung vlog ko Hello ma'am Kamusta ka na dyan? <laughs> Matagal na yung ma'am mo sa Germany Ako po eh Ako dati mo Si dati mo nandun din uh, Si dati mo Si dati mo nandun din uh, Maganda yun Family ano kayo Whole family